May araw na. Sa wakas, nakatikim din ako ng araw. Sarap magkape pagka mga ganito. Bibili ako ng mas malaki na tulda na ganyan para maganda. Yan. Ito, puputulin pa yung sanga na yan. Ay, medyo malaki lang, kaya mahirap putulin, pero tatanggalin yan. Yan. Paggising mo ng umaga, ito yung makikita mo, mga prutas. Saan ka ba? Ayan. Ayan, Edwin naglilinis yan. Hindi porket magkulimlim, maganda. Maganda rin yun ang arawan tayo. Gising mo ng umaga, habang naglilikot, kakape, ayan, makikita mo yung paligid. Ayan. Matawag kami dito mga tao na naglilinis. Kaya pag hindi ka nagpalinis, wala, magiging masukal yung lugar na ito. Ayan, malunggay, ayan, dami malunggay. Ayan. Napaikutan kami ng mga puno ng mangga. Ayan. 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 Punta natin yung ano, yung mangga na binalot ko kasi masisira, sisirain pag tagulan. Kasi itong mangga na to, ah, Thailand daw. Yung binili ko to Thailand. Eh, tingnan natin kung tamang, kung Thailand nga ito o ano. Ayan o. Ayan o. Namunga na, paikutan. Ayan. Ayan. Paikutan na ng bunga. Ayan. Ayan. Ah. Tutulog pa yung mag-ama. Yan, dito tayo ngayon sa baybayin ng Sulvec. Ayan, makita nyo? Ito yung baybayin ng Sulvec. Ayan.
Nung araw dito kami naliligo, nagpipiknik sa lugar na ito. Pero wala na. Mabato dito. Ayan, ayan. Kung makita nyo ito yung baybayin ng Sulvec. Uh, yan si Grotto na tinatawag namin na Grotto. Si Mama Mary nandun. Ayan. Ayan o. Ayan. Uh, ganda. Ganda mag-fishing dito, mamingwit. Ayan o. Ayan, kita nyo. Ganda. Ganda ng tanawin dito sa baybayin ng Sulvec. Ayan. Good. <clears throat> Yan. Ah, baybayin. Ganda. Ito. Ganda ng masyal. Barangay Sulvec. Yan, sigang tayo ng malaga ng dagat. Ito yung dagat. Masarap to, sigang. Yan, kamyas. Yan, si Dean, naghahanda na ng ano, pangsigang. Ayan, oh. Sarap. Ayan.